Uh, Nana mi dire kani oh. Dire ta. Second floor ra ni siya pero medyo dako-dako ni siya nga lugar. Panty na. Kani ra may kalipay na mo dire gud ug mo ni mi dire ni lugar. Ah. Hmm, entrada pa lang na ah. Tingnan mo yung mga cards, binibenta rin yan nila. Oo. Ano? P S five, sixty-one thousand eight hundred. Pare, inubos mo na lahat pare ah. Yun oh. Si Kaido.
Tagal na sa box. Wala na, wala na. Kinuha na talaga. Ayaw na magpaawat.
Si Kaido at si Chopper.
Sana yung...
Wala na, tama na muna yun. Mahal eh. Mabigat, Brad. Ano? Sulit talaga. Oo. Diba?
Maganda sana na is, sinakuha na ng Ayun.
Nakuha na.
Bumili ka na?
One card,
Can I look? Hindi na kaya.
Ayan. Eto.
Kung ako bibili dyan, si Shanks at saka si Gohan yung pipiliin ko dyan.
So, one
Kala ko one thousand one hundred.
<laughs>
Tayo na one eleven thousand pala.
Hindi kaya pare.
Sabi lang one thousand one hundred.
Oh.
Bakit na lang.
Rare, rare naman.
Ay, dara oh.
Mahala ko doon.
Hindi kaya sa budget boy.
Ah, grabe, fifty thousand. Atay. Frankie.
Eto oh. Putik. twenty-one thousand. twenty-one thousand si Luffy guys.
Yung Chinese na Slam Dunk, ba't mo sila lahat?
Ramen na lang, ramen. Ramen. Tara na, tara na.
<laughs> Ramen, ramen.
Tara na tayo, ramen. Puta na, twenty-four thousand.
<laughs>
Hindi na. Wala na, wala na akong pera.
Ubos talaga yung pera mo pag dito ka pumunta eh.
Yan, meron dyan, nadadaanan doon. Nakita mo yung ano doon, Nico? Yung mga Gundam doon. Yung mga real doon. Mura. Sa Yung Gundam doon. Bili na rin ako. Tara. Yung ano? Ha? Hindi.
Yung itim na inaha, yung itim ang mahal, yung hawak mo.
Ah, One Piece na po diri boy. Oh, Goku. Mga taga Queen Elizabeth yung mga yan. <laughs>